Vice Mayoral candidate na si Attorney Jeril Respicio dahil uh, meron siyang ginawang eksperimento, no, para ipakita na maaari nga daw ma-hack yung automated counting machine. Eh, sa halip na pasalamatan siya ng COMELEC na ipinakita niyang merong weakness o vulnerability yung A C M, eh kakasuhan pa siya ngayon ng cyber libel, ipadidisbar siya, ipatatanggalan siya ng P R C license as an accountant, eh, eh patong-patong nagiging kaso sa kanya sa kabila ng supposed to be magandang intention niya. So alamin natin, no? Nakakapiling po natin via Zoom, Zoom, Zoom si Attorney Jeril Respicio.
Papaya.
Attorney, magandang gabi po. Tony and Casey.
Magandang gabi, Tony and Casey.
Hoy, parang D J, ha? Oh, grabe. Oh, attorney.
<laughs>
Attorney, um, una muna sa lahat, pakilala ka po muna. Ano po yung iyong I T background? Mm.
Alright, bago ako maging abogado, isa akong certified public accountant.
Okay.
Nagtrabaho ako sa Deloitte. Ang Deloitte ang isa sa nangung, yep, nangungunang auditing firm sa buong mundo.
Deloitte, yes.
Ang trabaho ko doon ay isang I T consultant, isa akong expert sa information system security.
Okay. Okay. All right.
And uh, marunong akong mag-code, marunong akong gumawa ng applications.
Okay.
In short, marunong din akong mag-hack.
Okay. All right. So, given na yun ang credentials mo, no, uh, attorney, no? Una sa lahat, paano kayo nakahawak ng A C M nung ginawa niyo yung eksperimento niyo? Was it an actual A C M?
No, it's not an actual A C M. Gusto ko lang linawin na wala akong kopya or access sa source code ng A C M.
Okay.
Wala akong access sa isang A C M.
Okay.
Ang pinakita ko lang doon is yung basic principles ng pag, uh, pag-take advantage ng vulnerability na inherent doon sa process ng COMELEC ngayon. Kasi lahat naman ng mga information system at mga gadget, pare-parehong prinsipyo lang yan.
Hmm.
Kapag na-access mo yung gadget, pwede mong baguhin yung source code. At kapag nabago mo na yung source code, pwede kang mag-open ng backdoor at kapag connected siya sa internet, kahit na sinong masamang tao na gustong i-access yung gadget na yon, kaya niyang i-access yung gadget na yon.
Ah. Uh, yes. Okay. Mm-mm. Sige.
Ang pinakita, yep.
Attorney. Uh, attorney, sorry. Uh, uh, thank you for that uh, explanation. Meron kasi ako naalala, similar case sa Amerika naman dahil meron din hong pagkakataon na may mga nagduda dun sa integrity ng sarili nilang mga vote counting machines sa Amerika, no? Kasi merong iba-ibang vendor din sa kanila na nagpa-provide ng counting machine per state. Meron hong isang I T expert, no? Gumawa siya ng documentary about it, si Harri Hursti. Ginawa niya experiment yun. He went to one city, no, sa isang state. Sinubukan niya nga na kung mababago niya kung ano yung ipinasok na boto dun sa machine, iba yung resultang lalabas. And which he did. No?
Mhm.
Nagawa nga niya, pinakita nga niya, but But he used an actual machine. So paano nyo masasabi na without using an actual machine, without access to the source code, na may kahinaan nga itong A C M ng Comelec, ng Miru?
Mm. Ng Miru.
Oo. Hmm.
Alright, ito yung pare-parehong principle sa lahat ng mga gadget. Di ba bumibili kayo ng used computer or cellphone sa Green Hills? Kahit may password yon at kapag may physical access yung bad actor sa gadget na yon, kaya niyang baguhin yung source code.
Not me. Mm. Mm. Mm.
Once nabago niya yung source code, pwede kang magtanim ng code doon na malicious, na among others, pwede niyang bigyan ng access yung isang bad actor kapag connected sa internet na pwede niyang from, from behind, pwede niyang ma-access yung nangyayari sa loob ng machine.
Mm. Mm-hmm.
Kunento ko lang yung prinsipyo na yon.
Yes, yes.
Actually, hindi ko ginamit yung code ng A C M. Ginamit ko lang yung laptop.
Because you don't have it. No, you don't have the code.
Yep, I don't have it.
Yeah. Mm.
Pero, ito, kapag ito yung sinabi ko sa Comelec actually sa video na iyon. Actually, Comelec, pare-parehong prinsipyo lang yan.
Mm. Mm.
Actually, pakinggan nyo yung sinasabi ko. Kung gusto ninyo, imbitahan nyo ako, tabihan nyo ako ng isang I T expert ninyo, kaya kong i-demonstrate itong vulnerability mo doon sa
Mm-hmm. Yun.
Mm.
Yun ang hinihintay ko na sabihin mo kasi
practice.
Oo.
katulad nga ni Harri Hursti, no? Uh, actually, yung pangalan ng, dem- ng docu na yun is Hacking Democracy. Hanapin niyo po yun. Baka meron pang kopya sa YouTube o kaya sa torrent. Delok lang. Um, yung ginawa ni Harri Hursti kasi, para lang talagang mas credible yung experiment niya, he used the actual machine with the actual source code.
Yeah.
Eh, ang problema kasi, even with your experiment, kahit sabihin mo nga na prinsipyo, di ba, yung ginamit mo, yun ang naging, uh, oh, mahirap ka unless nga your challenge is you're given access to a machine and you will show it to the Comelec itself.
It's still not proven. It's the actual.
Tama po ba?
Right. That's true.
Yes.
Oh, so at this point, haka-haka lang.
Mm-mm. Hindi hack. Haka-haka.
Oo, haka-haka lang.
Oh. <laughs>
<laughs> You can say that.
Because it's not the same.
The problem is kung haka-haka, bakit nila ipinababa?
Mm-mm.
Let the public judge.
Bakit pina-take down yung video?
No, my, the, I throw the
Yeah.
Okay.
question back at you.
Sige, sige.
Why bring it to the public right away when you could have gone to the Comelec and s- and tell them that you found a vulnerability?
To the Comelec and ask them. Yes. Can we test your machine?
Actually, actually, Tony, I did that, and Casey.
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
On that day, kasi may demo talaga yung mga Comelec sa probinsya namin, sa Reina Mercedes Isabela, since tumatakbo ako, dinemo nila sa amin.
Okay.
Kinaus, bining up ko sa head ng Comelec sa town namin yung question na to. Alam mo, ang ginawa niya sa akin, dinismiss niya ako at hindi niya alam kung ano yung sinasabi ko. Pinatawag niya ako sa provincial head ng Comelec. Alam mo, ang ginawa ng provincial head ng Comelec sa akin, pinagalitan niya pa ako through the phone and dinismiss niya ako. So ano na lang ang natitirang choice sa akin? Diba sabihin sa bayan para i-push yung Comelec na gawin yung pagbabago yun.
To go public. Mm. All right. Attorney, we will not mention names muna on air, pero dahil uh, dito po yung staff na kumontak po sa iyo, bigay niyo po mamaya yung mga pangalan ng mga nakausap po niyo, pinagalitan kayo. Ha, attorney, mamaya ha?
Mm.
Bigay niyo. <laughs> At uh, kami na ang bahala mag-follow up sa kanila. Mm.
Oo, pero kasi um, Dalawang punto, no, uh, Attorney Respicio. Dun sa ginawa nyo, was it really to benefit the public?
Ah.
Or was it for personal political gain? Kasi pwede nyong quietly
Ito,
Mm. Without fanfare.
pinuntahan muna yung, oh, without fanfare, if you were really um, concerned about the integrity of the system, di ba?
Mm. Mm. About public interest. Mm. Mm.
Pwedeng iba yung kinalabasan. Go ahead.
oh, be careful, Tony and Casey, because that statement is an affront to our basic liberty to speak.
Mm.
Freedom of speech.
Okay.
Wala dapat limitations sa freedom of speech.
Mm.
So kahit hindi ako lumapit sa COMELEC, as long as it is a public concern, a public matter, I should be free to speak about it and ventilate it in public.
Yes. Pero ngayon,
So for you to tell that to me right now, that is a
No, I am not telling you anything.
no, no, we're not we're not telling.
I am asking you a question.
We are asking. Oh, we are asking. We're not, hindi siya declarative, ha?
Mm-mm.
We are actually questioning.
Oo.
So ibig